Umattend si Mr. sa Mobo Central School Second Grand Alumni Homecoming 2024 at inarkila ang Kingpins Food Cart ng Batch 1988.
4.
Bago nga pumunta si Mr. sa kanilang Grand Alumni ito at nagtrabaho nga muna kami sa aming munting negosyo. Dumating nga dito ang stocks ng aming itlog pugo. At kapag dumadating nga ito mga ka-Kingpins na aming itlog pugo, inaasikaso nga agad namin dahil itong kahon nga ay hindi nga pwedeng mabasa dahil madaling masira.
At
Kapag nasira nga ang kahon ay kadalasan din nababasag din ang mga itlog.
kapag
At pabigla-bigla ang pag-ulan ngayong araw mga ka-Kingpins, kaya ayan ang daan ay basa nga.
Nga
Sana nga mga ka-Kingpins hindi na umulan mamaya para maganda nga ang benta ng ating food cart. At eto nga mga tindero natin dito mga ka-Kingpins, kumakain na nga sila ng kanilang umagahan.
cart
At mamaya nga pagkatapos sila ditong kumain ay asikasuhin na nga nila ang kanilang mga loading.
at
At kapag ganitong maulan nga mga ka-Kingpins, binabawasan nga natin ang mga paninda na dadalhin nila para hindi nga tayo masiraan. Sa tagal na nga nating nagpo-food cart mga ka-Kingpins, alam na natin kung kailan matumal at mabenta.
Sa
Ganun pa man kahit anong panahon pa nga yan ay positive at ganado pa rin magtinda ang ating masisipag ng mga tindero.
ta
Ito nga si Kaloy kadarating lang, pinabili ko nga ng siomay dahil paubos na nga ang ating stocks mga ka-Kingpins.
ro
Araw-araw nga kung ano yung stocks na paubos na ayun nga ang pinapabili natin mga ka-Kingpins. Dahil nga ang puhunan natin ay parang kanta nga ni Sarah G, paikot-ikot lang. Dumating din mga ka-Kingpins itong stocks natin na Siopaw, Japanese siomay at ng squid ball. Galing nga to sa Maynila mga ka-Kingpins at isa nga to sa lamang natin sa mga nagtitinda sa food cart.
Ball cart
Dahil wala nga silang ibang product na tinitinda natin mga ka-Kingpins. Kung ano nga ay kakaganda at ikaka-improve ng ating negosyo mga ka-Kingpins ay ginagawa nga namin ni Mr.
pins
Sa totoo lang mga ka-Kingpins, ito na talaga ang aming bread and butter, ang pagpo-food cart.
ter
Kung ipagkakaloob ni Lord naway dumami pa ang ating mga suki mga ka-Kingpins at lumaki pa itong ating negosyo.
cart ma
Maikwento ko nga sa inyo mga ka-Kingpins, nung nagsimula pa lang nga kaming mag-food cart ay kahit konti pa lang ang aming benta ay masaya na nga kami. Hanggang sa paunti-unti nga mga ka-Kingpins ay nakikilala na nga nila ang ating food cart at parami na rin ang ating mga suki.
hami
At nagkaroon nga ng pagsubok na hindi natin inaasahan mga ka-Kingpins, nagkaroon nga ng pandemic.
ki
At natigil nga ang pagtitinda ng ating food cart dahil bawal nga makasilamuha sa labas.
at
Dagdag pa na nagkasakit ang aming anak na si Lucas at na-admit nga sa ospital dahil nagka-pneumonia.
tas nya
Karamihan nga sa pera namin ay na-invest namin sa produkto ng aming food cart at nabayad nga sa ospital. Bali, konting halaga lang talaga ang natira sa amin at naisipan na lang namin ni Mr. na mag-online selling ng mga pagkain tulad ng maha, puto, spaghetti at kung ano-ano pa nga mga ka-Kingpins.
ling pins
Tulungan nga kami ni Mr. mga ka-Kingpins, bali ako ang nagluluto at siya nga ang nagdi-deliver. At nang medyo nakapag-ipon na nga kami ni Mr. ay nagdagdag nga kaming magtinda ng beauty products sa online.
line
Sakto nga mga ka-Kingpins, nung panahong yun ay malakas din ang bintahan sa beauty product. Kaya hindi na kami nahihirapan sa aming expenses at kahit papano ay nakakapag-ipon na.
product
At after pandemic nga, bumalik kami dito sa pagpo-food cart dahil nga ang beauty product ay humina na rin ang bentahan.
na
Sa ngayon nga kapag binabalikan namin ni Mr. yung mga araw at taon na nahihirapan kami ay napapangiti na lang nga kami at napapasabi ng hindi talaga tayo pinapabayaan ng Diyos. Kaya ngayon mga Kingpins, kahit may problema nga kaming pinagdadaanan ni Mister, hindi nga kami nag-aalala dahil alam namin na malalagpasan namin to. Basta't piliin lang natin na maging mabuting tao at palagi lang tayong magdasal, mga ka-Kingpins. After naman ni Mister maglagay ng mga stock sa freezer, chinek namin ang resibo ng mga pinabili namin ngayong araw. At nako, ito nga, short pa nga ng 800 ang computation ni supplier. At ora mismo nga chinat ko si supplier na ipapabalik ko sa tauhan ko bukas ang kulang na 800 pesos. At dahil patapos na nga ang buwan ng December, kaya itong tip box nga ni Michael ay binuksan na nga namin. Maraming maraming salamat nga po pala sa mga humuhulog dito sa tip box. Na-appreciate po talaga namin, mga ka-Kingpins, at malaking tulong nga ito sa aming mga tindero. Sinimulan ko na nga itong bilangin, mga ka-Kingpins, at umabot nga ito ng 1,400 pesos. Ibinigay ko nga to lahat kay Michael at binigyan niya din ang mga batang nauutos-utusan niya nga dito. Sa mga oras nga ito, mga ka-Kingpins, papunta na kami sa Mobo at mag-a-attend nga si Mister sa kanilang alumni homecoming. Nakarating na kami dito sa bahay ni Biyanan at ito ngang anak kong si Lucas na nagbakasyon nga dito ay panay cellphone lang pala. Bali ngayong gabi nga, mga ka-Kingpins, dito kami matutulog sa bahay ni Biyanan at panigurado ngang madaling araw nang uuwi ang aking asawa galing sa kanilang party. At dito pala nakapwesto ang Kingpins Food Cart malapit sa stage na inarkila ng batch 1988, mga ka-Kingpins. O, di ba kahit nagparty at nag-happy-happy nga si Mister ngayong gabi ay may pumasok pa rin na income, mga ka-Kingpins. Ito na nga yung tinatawag na financial freedom. Meron na nga kaming pandagdag pambayad sa mga bayarin, mga ka-Kingpins. Maraming maraming salamat po sa nagtitiwala at tumatangkilik ng aming serbisyo. At ito nga, nagsayawan na nga sila Mister dito. O siya, hanggang dito na lang ang video ko. Salamat sa panonood. Follow for more.